Maraming nagtatanong guys kung paano natin ginawa yung vendo natin sa car wash at saka foam shampoo 2-in-1 vendo machine. Ito yung terminal guys, dyan makikita natin yung source at load side. Dito natin na-connect yung transformer. Siyempre nagsusupply yan sa dalawang timer. So ito yung timer sa foam shampoo. Seconds ang timer na to. 30 seconds lang setting ko dito. Yung sa kabila, ito yung car wash pressure washer timer. 3 minutes yung setting natin dyan. So sa kada timer guys, meron tayong relay, 12 volts relay sa dalawang timer. Meron siyang naka-connect na 12 volts relay. <clears throat> Yan, ito yung coin slot niya, may sensor dyan. So 5 peso coin, sensor niya connected sa timer niya. Sa kabila naman may sensor, connected din ito sa timer na ito. Yan guys. Ngayon, ito na yung box na to guys. Oh, dalawa na siya sa isang box. Tapos meron tayong lalagyan ng tangki ng coin. Ngayon guys, may nag-install naman kami ng signage. Tapos nilagyan namin ng photo switch. Paano gawin to guys? Ano ang gamit ng photo switch? Kusang iilaw siya pag gabi na. Tapos kusa siyang mag-off kung may araw na. Yung ilaw ng signage. So paano i-wiring? Yung kulay black, live yan guys. Supply live. Tapos puti, common ground. Tapos kulay pula, load, linya ng ilaw papunta sa signage. So madali lang guys kasi yung kabilang linya, diretso muna sa ground. Common ground yung kulay puti. So madali lang guys. Ito yon signage natin. Car wash. Tapos motor. Siyempre, washing din sa motor. Tapos foam shampoo. Ito yung window natin guys. Sa kaliwa, ang foam, 5 peso. Tapos sa kanan, 5 peso ang car wash, pressure washer. So designed by Manolito's Electrical and Electronics Engineering Services. Number na tayo dyan guys. So marami ding nagtatanong kung oh, na-stuck na yung mekos-mekos natin na shampoo. Kasi sa tubig natin gimekos yan. Ngayon, hindi na siya mabula, di ba guys? Pero, pag higop niyan guys sa pump, tapos bubuga naman yung inflator natin, yung compressor natin, huwag kayong mangamba kung hindi siya magpupumi kasi talagang magpupumi yan guys. Kahit yung mixture natin, hindi siya nagbubula doon. Paglabas niyan, bubula talaga yan guys. So, tingnan nyo ito, di ba? Bubula siya. Tested na, di ba guys? Tested na natin yan.
30 seconds na.
Salamat!